Welcome to Chin and Chong Adventures.
Ngayong araw ay luluwas kami at uuwi kami ng Batangas. Tatagal kami sa Batangas, siguro 2 weeks. Tapos yun, ganda to. Samahan nyo kami. Isang dahilan kung bakit hindi kami nakakapag-post kasi naging abala kami dito sa bahay na to. Ito nga, itong pinapagawa namin talaga. <laughs> Binigay namin yung buong oras namin dito. Kasabay pa nun yung pag-asikaso kay Verde Recado, yung restaurant. Talagang na kulangan na talaga ako sa oras <laughs> para mag-edit ng mga video. Tambak ako ng mga gawain na naka-ready na. Kumbaga, naka-arrange na siya na. So, gagawin ko na lang talaga. Eh, wala akong oras. Kaya, yun. Samahan nyo kami sa aming magiging lakbay. Tara, let's go!
Tofu! Meron pala kami ditong bagong alaga, si Tofu at saka si Lucio. Lucio! Yun, ito yung bahay namin, oh. Pwede na diya. Lucio! Bye-bye! Pinasa yung susi dito? Wala. Ito na to. Aalis na talaga kami. Bye-bye! <laughs> Bye-bye! Bye-bye house! Topo! Topo, topo, topo! Bye-bye! Bye, Topo! Balik namin, malaki na kayo. Kasi Lucio. Ito. Ito yung aming pinatitirikan ng bahay. Yan. Sa amin tong hagdan na yan pababa. Ito yung aming nabiling lupa dito sa Coron. Ayan yung aming bahay na pinagawa. Kaya talaga ako makapokus sa pagbablog ba. Gawa nung na focus kami dito sa pagpapagawa ng bahay. Pero ayun, tapos na. Isang buwan na kami nakatira dito sa bahay na to. At yun, yung paligid niya. Init! Sobrang init! Oh! Grabe ah! Oh! Grabe ang init, sobra.
Suot na natin yung jacket para hindi dagdag sa mga nakalagay. Nakalagay na agad sa katawan. Dadaan muna kami ng Hippie House sa resto. Ah, sa Hippie House. Kay Verde Ricardo. Gawa ng aasikasuhin namin yung mga stocks namin bago kami mag-alis. Ang biyahe namin ay alas 7 ang alis ng barko ng Tugo. Alas 7 ng gabi. Oh! Ilang, bi. Kaya hindi na kami magdadala ng motor eh. Kasi ganito nga. Hirap to. Lalo na sa Manilang ganito. Let's go! Woohoo! Mag-stay kami ng syudad ng 2 weeks. Kaya samahan nyo kami sa aming magiging stay ng kung saan kami mapadpad. Ngayon naisip ko, lahat ng gagawin ko ngayon, iba-vlog ko. Kumbaga, ang dami ko kasing gamit eh. May mga gamit akong mga pang-video kaso hindi ko naman siya gagamit kasi gawa nga nung bahay na pinagawa namin eh, medyo dun talaga ako nag-focus para matapos siya, para makalipat na kami. At least ngayon tapos na siya. Hindi na ako nagkakaroon ulit ng oras para makapag-video. Siguro yung mga nagawa kong video ng mga nakaraan, utay-utayin ko yun. Pero ito, magpo-post na ako ng ano na, ng updated vlog ba. Basta itong mga nakaraan talaga, hindi ko alam kung bakit hindi ako ganahan para mag-edit, para makagawa ng kasunod namin na vlog. Next time, pagbalik namin, itutour ko kayo sa bahay namin. Yun, kahit di pa tapos. Nakita nyo din naman ng kaunti, may pahapyaw na. Utay-utay ko na rin gagawin yung mga video ko na mga nakaraan pa. Damn! Dami, sobrang dami kong video na dati pa. Kakain muna kami. Dito na kami. Dito na kami. Dito na kami. Dami na ako. Sige, Bi. Dito na kami kay Verde Ricardo. Do! Ninamnam namin yung bahay kanina na alis kami, matagal kami mawawala.
Kayo? Isang linggo? 2 linggo?
2 linggo. Sabog ka. Salamat, salamat. Ako din naman. <laughs> Kumain ka na, Gudo? May ulam pa dun. Sige. Pinsan ko si Gudo. Dito siya ngayon nakastay, tas naghehena siya dito. Siya, nagtatattoo din siya. Ngayon, wala pa lang kaming gamit, kaya hindi pa talaga siya nakapagtattoo. Ngayon, henna lang muna yung ginagawa niya. Dito. Hintay ko lang si Chin, nagawa siya ng sausawan eh.
At habang naghihintay ako kay Chin, eh, tinrip ko muna tong balancing board na ito.
Bumalik kami ng bahay kasi may naiwan ako. Ay. Naiwan ko yung isang hard drive tsaka sombrero. Sombrero ng Bake the Day kasi meron yung pocket dito. May lalagay ako. <laughs> Ayun! Si ano, Lucio. Lucio, ikaw? Si Lucio. Ito, pinapagawa namin to. Pahukaya namin para buhusan namin yan para magpantay doon. Magiging terrace. Kaka-terrace yan dyan. Ano naman ang dalawang yan? Si Tofu at si Lucio. Hintay dito ha. Pagbalik namin, malalaki na kayo. Nasa baba si Chin. Ayaw niya na umakyat kasi saan mo akit yan dyan. Kaya mababa ka dyan. Kaya dito sa amin, sa bahay namin dito, kahit tatamad-tamad ka, ma-ehersisyo ka talaga. <laughs> Wala kang magagawa kundi umakyat para makauwi sa bahay mo.
Si Topo pala eh dala ni Kuyang Pilo at si Lucio naman eh bigay ni nanay sa amin.
Huwag kami mawawala, hmm? Uy, Topo. Huwag kang lalayas, Topo, ha? May tatao naman dito sa bahay namin eh. Inusap namin yung katrabaho namin, si Tire, sa Verde Recado. Taga dito lang siya eh. Kapit bahay lang namin siya dito na baka pwedeng tauhan niya muna, tulugan niya muna ba? Ah, bahay namin. Ang dilim eh. Sa kusina. Dito, pa-plat din namin yan. Siguro magagawa na lang kami dyan ng platform. Pa-plat ko. Ayan yung view namin. Oh. Hi, Coron Island. Yan mismo si Coron Island. Yun, isang trivia pala dito sa Coron. Ito palang nilalapagan namin dito. Hindi siya yung Coron Island. Ang Coron Island ay yan. Yan, si Coron Island. Yan siya. Ito ay part to ng Busuanga. Kaya nandito yung Coron Town, Coron proper. Pero Busuanga to, Busuanga Island. Bait kayo ha. Bait kayong dalawa ha. Puntahan kayo dito ni Tere eh. Ito yung kukunin ko. Sombrero ng Bake Today. Yan. Yun. Secret pocket ni Bake Today. Ito, isa din sa pinapagawa namin. Kubo naman. Ay hindi din natapos. Dami pa namin papagawa. Kaya talagang hindi din talaga ako makapokus sa pag-edit. Dito ako napapokus sa construction. Tapos dito, nagpahukay na din kami ng septic. Para gagawa kami dito ng banyo sa labas. Banyo naman kami dun sa taas. Pero gusto namin meron din dito sa labas para pag may bisita na ayaw nang umakyat at masyadong mataas yung bahay, eh, may CR dito sa baba. So ito naman bakod sa harap para magkaroon kami ng gate sa harap. Yan, nakaabang na yan. Poposte dyan. Yan yung mga naiwan namin gawain dito sa bahay at yan din yung mga ginagawa namin sa araw-araw. Mga matirang materyales namin. Buhangin tsaka hollow blocks dyan muna kasi mawawala nga kami ng 2 weeks. Pero hindi namin dala si Scoopy kasi medyo sirain na siya eh. Balak nga namin papagawa sana siya kaso kapos kami sa budget. Tipid lang talaga. Kaya lang din talaga kami babiyahe gawa ng pinayagan lang ako ni Chin sa pagnanais ko nga na makatugtog sa Batangas. Merong isang kaibigan doon na tropa. May eksena siyang ginagawa lagi. Kumbaga yung music underground scene ng Batangas eh nagiging buhay dahil sa kanya. Si Gab, napakalupit. Hardcore Hope, ayun. Kaya isa yun sa gusto kong lugar para tugtugin yung mga original songs na nagawa ko. Kaya yun yung isa sa pakay namin doon. Kailangan ko uminom ng gamot. <laughs> Matamis.
Wawa naman ang palangga.
Solmux. Hindi ako nagaganyan dati. Ngayon lang talaga.
Parang ano?
Tinip lang siya nung pinsang ko, si Gudo. Naalala nyo kanina, nung nasa hippie house, naghehena. Tinipan niya ako na kasi sabi ko nga, lagi kami na doon sa restaurant. Gabi-gabi kaming umuuwi dito. Sobrang lamig pag nauwi kami sa gabi, sobra. Wala naman akong sipon pero meron akong plema sa loob. Eh, hindi siya matagtag, nakaraan pa yon. Eh, hindi naman talaga ako uminom ng gamot. Sabi niya eh, minom ka na Solmux, yun. O kaya Robitussin, yun. Eh, tinry ko naman. Eh, nung tinry ko siya, simula ako siya tinry kagabi, eh, kaninang umaga eh, lumabas yung buo-buo nga, kaya mukhang effective. Kaya tinutuloy-tuloy ko hanggat hindi nawawala tong plema ko, itutuloy-tuloy ko muna siya.
Go.
Kumbaga, pag natapos na, pag okay-okay na, ay tigil na din.
Go.
At bago pa nga kami tuluyang umalis eh, nag-flyers muna kami saglit.
Flyers! Ha? Oh. 30 minutes lang ang binigay sa akin ni Chin sa pagpa-flyers. Kaya ako kasi turuan si Mer at saka si Gudo na mag-flyers eh. Para kahit habang wala kami dito eh, maayos pa rin yung sistema ng negosyo. Mga talala muna ako dahil sa ano? <clears throat> Solmux. Ko na kay sombrelong bake today. Nakalagay na dyan ang gamot sa ubo. Tara, doon tayo. Hey brother, flyers only, check this. It's a good place. It's a vegan restaurant. Hi, flyers only. It's a vegan restaurant. It's a good place. Thank you. Check it. Hey brother, flyers only. Check this. It's a good place. Thank you. <laughs> Mer, <laughs> ikaw, Mer.
Sa bungad si kuya eh.
<laughs> Pagbasta mo lang kay Gudoy nabot yung flyers para nahingi na donasyon nga naman, sabi ni Gudo. Oh, kaya yung technique talaga, kumbaga, hey, I will tell something, kumbaga <laughs> ano lang muna. Check this, check this. Oh. <laughs> Yeah, yeah, <laughs> galing mer. Nice, mer. Galing, galing, galing.
Laban.
<laughs> Malaban. Kami eh. Hotel, po.
God bless you. Ingat kayo.
Po. Oh, nalaglag. Uwi na kami. Sakay na kami ng to go. <laughs> Bake the day. Uuwi na ng Batangas. Dami namin dala. Ako pang gitara ko eh.
Magkano? 20.
Hindi ko alam.
Ito dapat yung sasakyan namin na lavender. October lavender. Diga? Malaki din. Kaso hindi namin sinakyan gawa ng malakas kasi ang hangin, amihan. Eh, akala namin maliit tong Atienza na to pero medyo malaki din pala. Pero syempre, mas safe kung dito. Yan. Tugo ang sasakyan namin eh. Miss na namin si Topo, si Lucio. Ay.
Hindi ko alam kung bakit bigla na lang kami nagdesisyong umuwi ng Batangas. Pero kung ano man yung dahilan na yon, eh, alam kong magiging isa tong magandang kwento.